Huwag kainin ang prutas o bunga na ito dahil ito daw ay nakakalason. Totoo ba ito? Anong klaseng prutas ito? Nakakain ba ito? Kung oo, ano ang health benefits nito? Base sa napag-alaman ko, ito raw ay isang uri ng figs at ito ay tinatawag na Ficus racemosa. Nakakain ba ito? Oo, ang bunga ng Ficus racemosa ay nakakain. Karaniwan itong kinakain kapag hinog na. Maaari itong kainin ng hilaw, niluluto bilang gulay, o ginagawang jam o pickles. Ano ang health benefits nito? Ang Ficus racemosa ay may ilang potensyal na benepisyo sa kalusugan ayon sa tradisyonal na gamot at ilang pag-aaral. Ang iba't ibang bahagi ng Ficus racemosa, lalo na ang bunga, dahon, balat ng kahoy at ugat, ay tradisyonal na ginagamit sa iba't ibang sistema ng medisina, kabilang ang Ayurveda, para sa iba't ibang kondisyon. Narito ang ilang potensyal na benepisyo sa kalusugan na iniuugnay dito. Antioxidant properties, mayaman sa mga compound na tumutulong labanan ang oxidative stress at free radicals sa katawan. Anti-inflammatory effects, maaaring makatulong sa pagbabawas ng pamamaga dahil sa presensya ng ilang phytochemicals. Digestive health, tradisyonal na ginagamit para sa mga problema sa pagtunaw tulad ng dysentery at diarrhea. Ang hibla sa bunga ay maaari ring makatulong sa regular na pagdumi. Blood sugar regulation. May ilang pag-aaral na nagmumungkahi na ang extracts ng Ficus racemosa ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood sugar levels. Gayunpaman, kailangan pa ng mas maraming pananaliksik sa mga tao. Hepatoprotective effects, ipinakita sa ilang pag-aaral sa hayop na maaaring makatulong ito sa pagprotekta sa atay. Wound healing, ang katas ng balat ng kahoy ay tradisyonal na ginagamit para sa pagpapagaling ng sugat. Antimicrobial properties. Ang ilang pag-aaral ay nagpapakita ng potensyal nito laban sa ilang uri ng bakterya at fungi. Cardiovascular health, maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood pressure at cholesterol levels, bagamat kailangan pa ng mas maraming pag-aaral. Mahalagang paalala, ang mga benepisyong ito ay batay sa tradisyonal na paggamit at ilang preliminaryong pag-aaral. Hindi lahat ng mga pag-angkin na ito ay suportado ng matibay na siyentipikong ebidensya sa mga tao. Palaging kumonsulta sa isang doktor o kwalipikadong healthcare professional bago gamitin ang anumang halaman para sa layuning medikal. Ang impormasyong ito ay para lamang sa kaalaman at hindi dapat ituring na kapalit ng propesyonal na medikal na payo. Ang ilang tao ay maaaring magkaroon ng allergy o sensitivity sa ficus species. Kung ang prutas sa larawan ay Ficus nota, tibig o Ficus auriculata, ang mga ito ay nakakain din at mayroon ding ilang mga potensyal na benepisyo sa kalusugan.
Gayunpaman, ang Ficus racemosa ang pinakakaraniwang makikita sa Pilipinas na may ganitong hitsura ng pagtubo ng bunga. Ikaw, kilala mo din ba ang prutas na ito? Nakakain nga ba ito o nakalalason? Gaya ng sabi ng iba, ay comment ang inyong sagot sa ating comment section. Thank you. Please like and share this video.